Atras mo. Atras. Hop! Hop!
Sophia, mani, mani, popcorn, oh.
Ah, hello po, good morning mga guys, amiga, amigo. May bago tayong hamon truck, no? Yung drop side. Yan. May biyahe sa Bicol. Ito po yung ginagawa ko dati. Ngayon, may problema naman ngayon. Clutch naman, minor lang po. Malakas ba sa brake fluid?
Oo, kasi binalagyan ko na.
Ha?
Ayan nga, oh. Ayan, oh. Tumutulo yung basang-basa. Ayan dyan, oh. Pinupunasan ko.
Oh, kasi pag naubos ang brake fluid yan, dama yung brakes mo.
Oo. Oo, dudulas yun. Wala nang ano yun.
Siyempre, isa lang linya ng clutch din eh.
Oo. Yun, dinaglagyan ko no.
Uh, malalayo ang biyahe nyo. Pag nakita ko may gasgas ng fuel cylinder sa loob ng clutch master niya, palitan mo ng buo.
Oo. Bawas, pinuno ko yan, oh. Bawas.
Ha? Kasi malalayo biyahe nyo eh.
Oo, nilagyan ko ng ano, oh. Ay, ay, dyan na naman, oh.
Oh, nandyan na. Oh, basa.
Tubig na naman, oh. Basa yan.
Babasa ho yan, oh. Basang-basa ho yan.
Basa yan. Sinong ano lang yan, eh, nung pakyat kami nung Monday.
So ngayon po, tatag... Ah.
Pag, pagdating ko ng Sariaya, nakita ko, ba't ka ako basang-basa to?
Si Riaya.
Pagdating namin sa Sariaya, Bodega, sa, yan, sa, sa
Hmm, sarado mo na. Ganda tayo. So yan po, no, uh, ito gagawin natin, no, Isuzu L P. Ito yung dati na lubog sa baha na nagawa ko. Ano nga lugar yung pinuntahan ng grahe nila?
Milaor, Bicol.
Milaor pala. Yan. So mag-start na po tayo, no. Ang yan po, no, uh, hiwaling natin yung wire.
Siguro yan.
Lulukutin natin yung master kasi ito direct ito, wala tong hydrovac. Yung kanyang clutch, manual lang po. Ang hydrovac lang kanya, yung brake booster lang. Okay? Mag-start na po tayo. Eh, mag-isa lang ako ngayon. Wala pa rin yung alalay ko, may pasok. Hindi tayo makapag-video ng todo ngayon eh. Sagabal kasi ito, yung mga wire na.
Hmm.
Kasi pag di mo tinanggal yan, hirapan.
Hindi mo naman makikita.
Hirapan makuha yung master na yan. Ito, no, ito tatanggalin din to para makuha natin yung clutch master kasi pag hindi yung tinanggal yan, paubo tayo dyan. Hindi mo makuha ang master niya kasi mahaba ang rod niya, no? Ito pong mga bolt na ito, star po yan. Hindi yan screw bolt na ano, yung star type. Yan ang design niya, tignan niyo yung bolt niya. Special tools. Star.
Wala.
Hindi po Phillips screw yan, ano? So ayan na po, no, uh, tatanggalin natin yung fittings. Luluwagan, tapos di mo na itanggal ito, kuhanan muna natin brake fluid para pagtanggal di siya mabasa. Okay? Sasalid brake fluid sayang.
Kung kaya mong pabila ng bago, di pabila natin. Basta ikaw magsabi, ha?
Ah, bago na lang. Total, matagal na to eh. Anim na taon na to eh.
Basta ikaw magsabi sa kanila. Wala, ma hmm, basta kung anong papabilin dyan na ano, isabi mo na.
Tingnan ko muna kung may sugat talaga.
Si maniniwala naman yan sa'yo, ikaw, ikaw nag-aayos.
Oo.
Alangan naman ako magsabi, hindi naman maniniwala yan.
Ayan po. Bubunot na. Kung tikibutan, malalabas na ho yan. Andyan sa dulo po yun, no? Yung lock niyan. Tapos tagiliran din eh. Clip type po yan, hindi yung pin. Okay. So ayan na guys, no? Natanggal na clutch master. Titingnan natin yung loob nito kung may gasgas. Pag wala, repair kit lang po. Pwede naman yun. Linisin ko muna. Yan guys, no? Natanggal na. Ngayon po, yung kanyang wheel cylinder, may tama na sa loob. Yan, no? May gasgas na po, no? Hindi lang maklaro masyado. Malaki po yung gasgas niya. Ngayon, kung malapitan lang, repair kit lang, eh, malalayo biyahe. Baka tumirig sila sa mga parking highway kasi pagod na pagod tong truck na ito. Buo na po, master, ang papalit ko sa kanila. Pero kung no choice talaga, wala makuha, repair kit, mga ilang buwan, baba na lang uli. So, ngayon po, ah, uh, usapin ko muna may-ari, no? Ah, boss,
Maintenance.
pabilihin mo yung driver mo.
Preventive maintenance.
Ng pabili na.
Ngayon, gusto ko sana buo kasi may tama na yung loob.
Oh.
Ngayon, kung wala makuha, repair kit, ng ilang buwan, baba uli.
Ah, nung June fifteen nag-P M, ten twenty-nine ng umaga.
Repair kit. Saan repair kit? Repair kit ng
Mga sa parehan, ito, sample, three fourth.
ten twenty-nine, peak hour na yan.
Pero mas maganda, sir, mayroon sana makuha buo.
Hour na yan. Sir, pero hindi pa naman ganun.
wala pa tingin ko wala siya makukuha niyan.
Hindi, subukan mo na.
Sige, sige.
Hindi.
Pag wala, yan na lang. Lalagyan ko na lang ng tiplon para bumaga kasi may gas-gas ng kunti eh.
Pwede sabihin na hindi siya peak hour yan. Kahit saan pa yan location na yan, nasa peak
Saan may gasgas? Hindi mo
Yan, oh, sa gilid.
hour na yan, alas diyes.
Ano,
So hindi mo
hindi
ano, ano.
hindi mo
Yung tab, yung
makuha sa kwan.
ibabaon yung bubuksan na yan.
makintab dyan. Hindi masyado makita sa araw doon.
Hindi mak hindi makuha sa kwan ito sa
Continuous pa rin yung dispensing niya. Hindi niya na binuksan yan nung
Goodwill.
sa machine shop.
panahon na yan. Kasi kung binuksan niya yan, hindi kakaroon tayo ng
Ay, hindi pa man sinjap yan.
Ha?
service call.
<laughs> Hindi po.
Hindi makukuha.
So I hope na ma-understand ninyo yan.
Ay talaga buo ito kung mayroon.
Hindi tayo ganun. Dito pa lang dito.
Uh, kung sa mong driver, tapos pare para matapos.
Pag wala, ito bibilhin.
Kasi oh, mahirap kasi gawin yan. Mabusisi kasi nasa loob. Kaya gusto ko, buo na lang para tumagal.
Nasaan si Juan? Nasaan, nasaan si... Wala pa, hindi pa dumarating. Si oh, wala pa. Sandali lang. Uh, wala kasi sasakyan dyan eh. Wala. Ay, si Juan ang kukuha dito. Si tao nito.
Bilhin mo na ba kasi kakain muna ako.
Hindi, hindi ako dyan kilala
Sige,
Almusal, hindi pa ako nakain.
dyan.
kumain ka na muna.
Ah.
Oh, hindi naman kasi ako ano dyan.
Oo, hindi siya marunong.
May sample naman siya. Madali na yan. Matukoy na yan. Three fourth lang naman yan.
Si Juan pagdating, si yung uh, si Roland.
Sige.
Oo, ang mekaniko.
Oh, hintay-hintay mo lang.
Yan o, may maganda pa yung guma niya. Yung piston niya, nagasgas ba? Yan o, kabilaan. Diba?
Pag malapit talaga ang biyahe, wala problema.
Tagal na siya.
Pwede na repair kit. Pero para sa akin, buo kasi napakahirap gawin eh.
Kalalayo na.
Matagal na rin naman yun eh. Yung taon na eh.
May nabibili ba nito? Pag ito binili mo, kasama na ito.
Kasama na po yan.
Pag binili mo ito,
Oh, assembly, clutch master.
Ah, one set na. One assembly set na.
Sama na po yung loob niya.
baka talaga mayroon ito. Magkano kaya ito? Anong tawag dito?
Clutch master.
Clutch Master.
Primary. Ah.
Tawagan ko lang.
Ah. Okay. So, ayan na po, no. May bago na tayo, no. Ito na po yung kahon niya. Ito yung bago na pyesa. May dala naman sila sample. Parehas na parehas naman po yan. So, ikakabit na natin yan, ano, sa truck. Ganun lang po, magtanggal na, no. Magtanggal tayo. Mayroon kasi mga cover yan. Yan, pati plastic. Tinatanggal talaga yan. Kasi medyo mahaba-haba yung rod niyan eh. Pag hindi natin tinanggal yan, mahirapan tayo paglabas niyan. Kahit anong klase-klase dukot yan. Kasi napakabusisi yo. Masikip sa loob. No? Simpleng trouble lang naman to. Kaya lang yung pagkatanggal natin, medyo masikip pa. Tiyaga-tiyaga lang. So, kabit na natin, ano?
Hindi ko kasi matansya.
Kaya nga. Ayan guys, no, nagawa na yung kanyang clutch. Yung brake sa kabila, okay na rin. Ito naman, masikip. I-atras na namin mamaya. Bago namin i-atras, maglagay muna kami bagong langis kasi nag-change oil kami. Ngayon, nandito na yung kanyang oil filter. Masikip lang po ang pagkapakarada, nalanganin lang ba? Tinuloy na namin bukas yung kanyang langis. So, ngayon po, pagka-andar niyan, itatabi lang doon, i-atras para lang makaluwag ako. Gagawa ko ng brake sa kabila. Kasi nagpalit kami ng brake lining, no? Yan po. Babalikan ko kayo maya-maya konti. So, yan na po, no, mga guys, kakabit ko na kasi yung kabila nakabit na. Ngayon, napalitan na namin yung lining. Yan po, ah, uh, lapit na ako matapos na yun eh. Bali, job order nito ay clutch, replace ng primary master, saka brake, saka change oil. Lahat na rin yung ibang mga belt, yan, katulad yan, mga minor filter, check up na rin po yan. So maya maya po, uuwi na po sila ng Bicol. Okay po. Ayan na po, no, uh, hinigpitan na na ng driver. Siya na humigpit, tumalalay sa akin para ramdam din niya na higpitan ng mga gulong para hindi siya makabakaba. Ngayon, ang biyahe ninyo, alis ninyo, anong oras alis niyo?
Ngayong gabi.
Gabi? Di umaga na dating nyo doon.
Oo. Umaga na.
Umaga na. May pahinga naman kayo.
Pero magkakape lang.
Ah, kape lang. Yan po, uh, ano nga pangalan natin, amigo?
Don Don.
Dondon. Yan po si Dondon po, taga parting Bicol Region, ano? Saan nga bandang Bicol ka?
Naga.
Naga. CamSur po yun, ano?
Oo.
Yan po. Lapit naman tayo matapos.
Ito po yung kanyang lumang langis po, no? Na bali, nilagay lang po sa galon kasi iniipon dahil yung mga tauhan dito, ipapabinta lang ito yung lumang langis. Ito po kanyang bagong deploy, order ako kasi nga ginawa natin yung clutch. Maganda na ang clutch niya. Ito yung brake. Tapos yung makina, change oil, filter, check up, tapos fan belt. Yun, sa yung iba pa. So, maya-maya po, no, at uh, ipapaalam ko na at uh, irorupis lang muna namin kung anong giging resulta sa kanyang sasakyan, kung may nabago po ba ang aking working. Okay? Kung pasado ba sa kanila. Atras mo. Sige, atras.
Whoop!
Hop! Hop!
Kopya mani mani popcorn oh.
Sige, sige, sige. O, yan. Okay na. Ayan, may brake na. Ano sa palagay mo? Pasado ba yung clutch ko? Pati yung brake?
Ay, na.
Ha? Ayusin mo yan. Bicol pa ang alis nyo. Oh, yan. Bumangga ka na. <laughs> Okay. Ayan, malakas na ah. Oo. Oh, Magsadjet na eh. Okay na yan. Habang nabiyahe kayo, di mag-comment ka or mag-ano ka. Kung ano pa problema. Basta ang ginawa ko lang dyan, clutch, change oil, mga minor belt, filter, tapos brake sa ilalim. No. Okay. So, ayan na po, no. Uh, finish work na po ako dito sa job order na request nila. Uh, maingay po yung aso. Pasensya na po. Paki-subscribe. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye, cellphone. Ito lang po ang...
Go to Bicol na.
Oh.
Biyaheng Bicol na.
Oh, ayan, B I B ko na po sila. Hanggang dito na lang po ating video. Maraming salamat. Thank you po.